Shoutout mga tropa, update natin kung kayo dito sa L R T Anonas. Naka fifty percent sila ngayon mga tropa, November seven, two thousand twenty-four. Ayan, one to magkano na lang, six hundred forty. Naka fifty off mga tropa to. Ukay ukay shoes. Ayan mga sapatos dito. Dami pang sulit oh. Dami pang pipilian mga tropa. Nike, Adidas, Air Force One. Dito, mga tropa oh. Gwapo pa to. Adidas na Ultraboost. New Balance. Tapos meron din silang Caterpillar dito. Wow, mga pang forma mga tropa, pang arabas, pa, pang ano nyo, pang forma oh. Dami pang pipilian mga tropa oh. Dami pang sulit. Tara, tulungan nyo ako mag-fix dito hanggang dulo. Let's go!
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm
Ito yung L R T Anonas, oh. Mag-hunting tayo ng ukay-ukay dito. Yan, oh. Anson welcomes you. Ukay-ukay na mga tropa, pasok tayo. Ang dami yung ukay-ukay dito, mag-hunting tayo. Anson Department Store. Yun. Tapos doon tayo bandang dulo. Mag-hunting ukay-ukay tayo.
Mga tropa, dito tayo sa bandang dulo ng L R T Anonas, ukay ukay shoes. I-update natin ukay ukay dito. Kung naka fifty percent off, tingnan natin yung signage. Ayun oh. Yun. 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 fifty off na mga tropa. Ukay ukay shoes. Tara, tulungan nyo ako mag-fix dito hanggang dulo. Let's go. Yun, katropa. Ito yung unang-una natin nakita. Nike. Magkano na lang katropa to? eight hundred eighty. Tapos naka-list siya ng fifty percent off. Ito lang yung issue katropa oh. Natuklap na yung swilas nito. Pero kung dikit na nakatropang kulang dito. Gwapo pa to. Solid pa to mga tropa oh. Tingnan natin size. Ayan, U S nine. Mga tropa, Nike na ukay ukay shoes. Naka fifty percent off na. Ayan, okay pa yung swilas. eight hundred eighty lang. List siya ng fifty percent off. Magkano na katropa? Nasa four hundred plus lang to. Sunod natin, Adidas na Ultra Boost. Ukay ukay shoes. Tingnan natin ilalim nito kung solid. Wow, solid mga tropa oh. Presyo natin, one to eighty. List siya ng fifty percent off. Magkano na mga tropa? Nasa six hundred na lang to. Ang size natin, size ten.
Wapo pa to na Adidas oh. Ganda pa ng swilas. Oh. Triple black na Adidas na ukay ukay shoes. Halagang one two eighty. Less yan ng fifty percent off. Ito, tingnan natin yung Nike na Pegasus o pang running shoes yung mga tropa. Baka naghanap ng pang running shoes dyan. Tingnan natin size. Baka trip nyo. Yan o. U S eight point five Nike na Pegasus. Ukay ukay shoes. Just do it pang tatak ko. Kano mga tropa to? eight hundred eighty. Less siya ng fifty percent off. Okay pa tropa. Sulit ba tong ano, Nike na Pegasus oh? Pang running shoes yung mga tropa. Yan ang issue. Oh. May punit na oh. Tingnan natin yung Adidas na to. Yan, tatak pure boss mga tropa. Adidas, naghanap ng Adidas din oh. Oh, okay pa yung swilas ka tropa. Wala masyadong issue oh. A fifty percent off. Ang presyo natin one to eighty-two. Tapos less siya ng ano, fifty percent. Ayan oh, U S eleven oh. Naghahanap ng Adidas dyan, size eleven, naka fifty percent off na to. Okay, okay shoes, Adidas. Goods na goods pa yung ilalim oh. Wow. Sulit ba tropa to? Ito mga tropa oh. Ayan, Timberland na pang running shoes dun oh. Kano lang to? one thousand eighty. Less siya ng fifty percent off. Magkano lang tropa? Nasa five hundred lang to. Oh. Tingnan natin size. Ayan yung size natin oh. Size U S eight mga katropa. Pa-trip yun. Naghahanap ng Timberland na pang ano dyan oh, pang running, pang forma. Goods na goods mga tropa to. Oh. Wala masyadong issue. Naka fifty percent off. Okay, okay shoes mga tropa. one to eighty. Nike pa rin mga tropa. Tingnan natin Nike na Nike Zoom to. Pang running shoes mga tropa. Okay, okay shoes. Ayan, Nike Zoom. Tingnan natin presyo silalim. Ayan, eight hundred eighty lang. Naka fifty percent off na tropa to. Dami pang sulit na tira. Tingnan natin size sa loob. Hindi natin makita ang size sa ano katropa. Siguro mga size dito mga eight point five. Ayan, eight hundred eighty lang. Tapos less siya ng fifty percent off. Okay, okay shoes. Nike na pang running. Nike Zoom. eight hundred eighty, less siya ng fifty percent off. Kaya ito pa, bumaba yung Nike dito na ukay ukay shoes. Naka fifty percent off oh. eight hundred eighty lang. Less siya ng fifty percent off. Tingnan natin size, baka trip nyo. Tingnan natin may goods na goods pa tropa Nike na to. Oh. Ayun, kita natin size. Ang size nito, size eight mga tropa, U S. Yan, U S eight, U K seven. Patrip nyo katropa to, eight hundred eighty lang to. Naka fifty percent off na oh. Okay, okay shoes.
So katropa, nandito pa yung New Balance na to, naka fifty percent off na oh. Nandito pa oh. Ano? Presyong one five eighty, less siya ng fifty percent off mga tropa. Baka trip nito oh. Mga running, pang forma. New Balance, mahilig niya sa New Balance oh. Baka ito na hinahanap nyo, naka fifty off na to. New Balance. Okay, okay shoes. Ayan mga tropa. Sulit na sulit pa yung New Balance na to. Ito katropa oh, yung hawak natin oh, Nike na Air Max, kulay pula, black and red. Ayan ang presyo na natin oh. one two eighty, less siya ng fifty percent off. Magkano na lang, nasa six hundred plus na mga tropa. Ang size natin, eight point five. Baka trip nyo mga tropa, mahilig yan sa Air Max yan oh. one two eighty. Naka fifty percent off na to. Baka trip nyo to, six hundred na lang, makuha nyo to. Wow, goods pa ilalim. Okay, okay, shoes. Grabe, daming Nike na naiwan dito mga katropa, naka fifty percent off katulad nito. Presyong one two eighty. Up fifty percent off, one two eighty, fifty off. Magkano mga tropa? Tingnan natin yung size, baka trip nyo. Nike, pang running, pang forma. Yan, ang size natin, ten point five. Mga katropang size nito, okay, okay shoes, Nike. Naka fifty percent off. Yan, goods pang nito, swilas nito. Wabi pa mga tropa. Huli ka, Columbia shoes mga tropa oh. Baka trip nyo to. Yan, ganda ng ilalim pa. eight hundred eighty lang. Less siya ng fifty percent off. Wow, mga tropa, baka trip nyo to. Ayan ang size natin oh. U S size nine. Ayan. Goods na goods pa katropa yung Columbia shoes na to. Okay, okay shoes oh. Goods pa ilalim oh. Konting mansya na katropa. Kasi may punit na sa gilid to. Pero goods pa katropa, pangarabas nyo. Ah, fifty off na to. eight hundred eighty lang. Eh, magkano lang to? Nasa four hundred plus. Columbia, Columbia shoes. Okay, okay shoes. Yun oh, nandito pa yung Black Mamba katropa oh, Kobe oh. Yan ang presyo natin, one eight eighty. Less siya ng fifty percent off. Magkano na tropa to? Nasa seven hundred na to, eight. Ano, goods na goods pa ilalim. Ang ganda nito oh. Black Mamba shoes mga tropa. Okay, okay. Eh, ito yung kapartner niya oh. Yung goods pa rin oh. Hindi natin makita yung size nito. So, natanggal eh. Ito mga size nito mga ten point five or nine. nine point five ayan katropa. Black Mamba. Naka fifty percent off. So katropa oh, Ultra Boost oh. Wow pa to. Ang ganda ng ilalim oh. eight hundred eighty na siya oh. Tapos less siya ng forty percent up, fifty percent off. Ayan, size eleven. Medyo malaki sa akin katropa oh. Legit na ano to, Adidas oh, Ultra Boost. Size eleven lang. Okay, okay shoes mga tropa. Naka fifty off nito. Wow, sulit mga tropa to. Pati ilalim oh. Kaso medyo malaki, size eleven.
Ito tropa, Adidas pa rin, oh. Daming Adidas sa Nike na iwan dito. Naka fifty percent off na to. one two eighty. Less siya ng four, fifty percent mga tropa. Adidas. Tingnan natin size. Ayan ang size natin. Kaso medyo maliit na tropa. Made in Vietnam. U S seven. Goods pa to mga tropa, oh. Hanap ng Adidas ng size seven yan. Nandun pa yung original insole, oh. Gwapo pa ilalim, oh. Wala masyadong issue mga tropa.
Kaya hawak natin mga tropa, oh, Reebok, oh, naghanap ng Reebok to, oh. Naka fifty percent off, eight hundred eighty lang. Oh, mga tropa, baka trip nito, naghanap ng Reebok dyan, oh. Kaso na yung mga punit na mga tropa, ang size nito eight point five. Ayan, oh. Goods pa ilalim, oh. Mura lang tropa, eight hundred forty lang. Tapos hindi siya ng fifty percent off, Reebok.
Ito mga tropa, Adidas pa rin. Kaso lang, ano siya, Adidas na Stuntmate na triple white. Ayan. Yan ang presyo natin, oh, one to eighty. Hindi siya ng fifty percent off mga tropa. Bad trip nito. Naghanap ng Adidas yan. Yan. Size nine mga tropa ang size nito. Adidas na Stuntmate. Size nine. Okay, okay shoes. Yan ang tropa issue. May mga punit na. Pero goods pa to pangarabas nyo. Yun mga tropa, nandito pa yung Air Jordan na number thirty-one, oh. Ayan presyo natin, one five eighty. Less siya ng fifty percent off. Ayan ang size natin mga tropa. Kita nyo, ten point five mga tropa. Naghahanap ng Air Jordan na number thirty-one. Ang size ten point five. Okay, okay shoes mga tropa. Oh, goods pa to, oh. Pang bas pang basketball nyo mga tropa, baka naghanap dyan, oh. Air Jordan na number thirty-one. Ito pa yung partner nyo, goods pa rin, oh. Oh, mga tropa, naka fifty percent off na. So, tingnan natin yung Vans nito, ang sulit po. Oh, gwapo pa to Vans ka tropa, mura lang, oh. eight hundred eighty, hindi siya ng fifty percent off, size seven. Yan, oh. Gwapo pa katropa ng Vans na to, size, size seven lang ang size nito, maliit lang. Goods na goods pa ilalim, oh. eight hundred eighty lang. Yun, nandito pa yung urig na ano katropa, oh, Caterpillar, o baka trip nito, oh. Goods na goods pa ilalim, oh. Kano yung presyo nito? one to eighty lang mga tropa. Tapos less siya ng fifty percent off. Baka trip nyo to, naghanap ng Caterpillar dyan. Tingnan natin yung size nito. Ito yung kapartner na yun. Goods na goods pa, oh. Yun ang, ito yung size natin. Kaso medyo maliit lang. Size eleven, size six mga tropa, oh. Yoki four. Ah, ganda nito. Size six lang. Maliit. Wow, ang ganda pa ng ilalim, oh. Swerte makakuha nito. Size six.